Mainit na usapan ngayon sa social media matapos muling maglabas ng matapang na pahayag ang aktor na si Anjo Yllana laban kay Senate President Tito Sotto. Sa panibagong mensahe, nagbanta si Anjo na ibubunyag umano niya ang tungkol sa isang isyong personal na kinasasangkutan ni Sotto ang umano'y pagkakaroon nito ng kabit mula pa noong 2013 kung magpapatuloy umano ang mga banat laban sa kanya.
Permitting, kapag ibinalik niyo po ako sa Senado, hindi ko po tatanggapin ang sweldo ko ng 6 na taon. Sa halip ay ibibigay ko sa mga mahihirap na estudyante para sa kanilang permitting, kapag ibinalik niyo po ako sa Senado, hindi ko po tatanggapin ang sweldo ko ng 6 na taon.
Ayon kay Anjo, matagal na raw niyang alam ang isyong ito ngunit pinili niyang manahimik bilang respeto.
Sa halip ay ibibigay ko sa mga mahihirap na estudyante para sa kanilang
Ngunit ngayong tuloy-tuloy umano ang mga paninira laban sa kanya, handa na raw siyang ilabas ang katotohanan.
I-reveal ko na mula 2013 kung sino po yung kabit mo, Tito Sen.
Aniya, huwag na po ninyo akong pilitin magsalita, pero kung gusto ninyong pag-usapan ang lahat, pati yung mga ayaw ninyong mabunyag, huwag ninyo akong sisisihin.
Okay ba sa'yo, Tito Sen? Gusto mo sabihin ko kung sino yung kabit mo mula 2013 na pinalakad mo sa akin?
Dagdag pa niya, hindi raw siya natatakot na magsalita lalo na kung katotohanan ang kanyang paninindigan.
Sabihin mo lang, Tito Sen, at i-ano ko na. Iba-box reveal ko na. Sasabihin ko na sa taong bayan kung sino yung kabit mo mula 2013. Sige lang, banatan nyo lang ako at marami pa akong ilalabas.
Hindi ko ito gustong gawin, pero kung patuloy ninyo akong babaliktarin, ilalabas ko lahat ng alam ko, pati yung mga itinatago ninyong lihim, ani pa ng aktor. Ang pahayag na ito ay kasunod ng kanyang panawagan kamakailan na ipakita ni Tito Sotto ang mga resibo o dokumento bilang patunay na naipamahagi nga sa mga estudyante ang kanyang sinabing sahod na ipamimigay bilang scholarship fund. Dahil dito, mas lalo pang umiinit ang banggaan sa pagitan ni Anjo Yllana at ng TVJ, lalo na't nadadamay na rin sa usapin ang ilang personal na isyu. Habang may mga sumusuporta kay Anjo at sinasabing may karapatan siyang magsalita, marami rin ang nananawagang iwasan na ang personal na paninira at mag-focus na lamang sa pagpapatunay ng mga isyong may kinalaman sa publiko. Ano sa tingin mo, dapat bang isiwalat ni Anjo Yllana ang sinasabi niyang lihim kung magtutuloy ang banatan, o mas mabuting itigil na ang personalan at hayaang magsalita na lamang ang katotohanan sa tamang proseso?
Tito Sen, okay ba sa'yo yun, Tito Sen? Gusto mo sabihin ko na kung sino yung kabit mo mula 2013 na pinalakad mo sa akin? Sabihin mo lang, Tito Sen, at i-ano ko na. Iba-box reveal ko na. Sasabihin ko na sa taong bayan kung sino yung kabit mo mula 2013. Sige lang, banatan nyo lang ako at marami pa akong ilalabas.
Nag-spill na ako ng isang tea. Si Director Bert De Leon mula 1979 ay director ng Eat Bulaga bago namatay, umiiyak sa akin. Kasi pinagsasaksak siya sa likod, siniraan siya para matanggal siya bilang direktor. Pati yung asawa niya, yung naiwan niyang asawa, umiiyak sa akin dahil winalang hiya siya.
Oo, plinano. Kaya may sindikato dyan eh, sa Eat Bulaga. Masasama ibang tao dyan. Mga traidor dyan sa loob na maraming, maraming binenta dyan sa loob eh. Sa loob ng Eat Bulaga. Ewan ko kung alam ng boss dyan. Kaya, ako kasi tahimik lang ako. <clears throat> Tahimik lang ako dyan. Kapag kinuwento ko sa yung mga kalokohan dyan sa Eat Bulaga, eh, magsara yung istasyon. <laughs>